Ayun mga amigo, hindi lang tayo nakapag-video kaagad. Ayun oh, ay silaw sa araw. May pinadalang isang piraso, nagdagdag. Bali tatlo na yung kanilang big tuna dito. Yan, iiluhan lang mga amigo. Ayan oh. Ayun, kanila sa gilid. Natabunan na ng yelo. Yun, going to homeport na. Yung ating service ay nag-aarimuhan, nagbabakasakali pa. Ayun oh. Dalawang service namin, nag-ariba pa dito habang naghihilo kami. Oh, hindi naman malayo. Pag kasi may hulog, may tsamba pa yan eh.
Nandito mo laging Franz, kanino to?
Yun mga amigo, going to homeport na kami. Iiluhan lang namin ito isda at abante na.
Ani amo ni nga dili magangad.
Yun. Tingnan natin ilang milya tayo sa Gumatong. Go to reverse. Yun, 28.7 nautical miles. Ang Gumatong, bali Dinahican mga amigo. Ano yan, saktong ano lang yan. 28 plus 22, saktong 50 nautical miles. Yun. Hindi pala abutan ng gabi, nandun na tayo sa tabi. Baka mga alas 4, alas 3. Nakarating na. Ayun mga amigo, abanti na. Susunod lang yung service natin. Ayan mga amigo, si amigo Bilo pala, yan ang hindi nakahuli sa ngayon. Mga laman-laman lang, may laman lang naman. Pero wala siyang big tuna. Yun. Tapos segunda dunger, yung mga bago uli natin tauhan. Yung segunda dunger, nakaisa lang. Si amigo Rudy yata ay parang isa lang din. At parang isa lang din yata yun. Yun, medyo mayroon talagang kuwan, hindi pare-parehas yan. Pinaka-winner namin, yung aming segunda winner, si Amigo Francis. Bali nakawalo siya, mga amigo. 8 piraso ang huli. Tumabo na yung aming service. Isa lang ang tira. Yun, oh. Mga sakali pa mga dagdag, pero pag wala, wala talaga. Ganun dapat, nagsisikap mga amigo. Gumagawa ng paraan na makadagdag.
Kasi pag talaga pagkakalooban ka pa, eh makukuha mo. Ay pag hindi ka na nagsikap, kahit mayroon pa sana karagdagang biyayang ibibigay sa iyo, hindi mo na makukuha. Kasi parang hindi ka na nagkaroon ng interest ay. Oh, kumbaga man ay hanggang sa huli, lumalaban. Parang ganun lang yan. Ayun oh, mga amigo, bayri na tayo sa may Gamatong, Polillo Island. Dulo ng Polillo Island. Oh. Tatawid na tayo sa homeport natin. Dinahican. Ayun oh, katulin. Ano ba kayan?
Happiness. Happiness ba niya?
Ah, yan happiness.
Indo yan, Indo.
Yan pala happiness. Kanino ba kayan?
Indo yan, Indo.
Ha?
Indo yata happiness, no?
Dito?
Indo.
Awan, di ko alam kung sino may-ari na yan.
Ay, Indo ang operator yata.
Oo, ayan oh, matulin.
Yaman ay.
Ah, 405 di siguro yan. Dalawang series. Oo. Pero maliit yan sa rito. Maliit. Pag matulin talaga dapat yan at hindi naman kalakihan. Baka yung mga pinakamalaki na yung 20 bloke niyan. No. Ganda manakbo. Oo. Ilampasan lang tayo ay. Dali lang pati makalampas. Ang speed natin ay 5 3, 5, 4. Baka yan, mga yan, nagtakbo na yan, mga ano yan, mga 7 yan. 7, 8, ganyan. Yan ang mga speed na yan. Yan ang iniiwasan dito, yan. Pumatong. Marami nang nadusmo diyan ng gabi. Sumayad. Mabuti ka mo, natitsimpuhan nilang lantap. At saka dito lang sila nasa sa pinakadulong ito, pantay ang bato dyan. Pag doon sila sumayad sa may gawiron, di ba ang bangka nila ron? Ano doon, yung bato doon ay bukol-bukol. Yan. Pero dito, pantayanin. Ayan o, pantayan.
Kapitan na prese, pagitan.
Pagkagabi, hindi yan, pag hindi mo kabisado, wala kang posisyon o record sa GPS.
Prese.
At napatabi ka dyan, sayad ka dyan. May iba nga may posisyon pa eh. Nasayad eh. Namamali ng rumbo. Makukuha nila ng dalawang pusing, may isa dito sa dulo, isa doon. Minsan nalilito sila, nai-enter nila yung doon sa may bandang pagkaliko na. Ay pag yun ang nirumbo nila, matatamaan talaga nila to.
Kaya natin, importante lang. Salamat, magandang tanghali.
Yan mga amigo, malapit na, natatanaw na ang dulo. Yan, natatanaw natin yung dulo na ng homeport natin. Yan. Marami pala nagdating na bangka mga amigo. Monitor natin sa radyo. Monitor ko. 230 daw yung pasok, yung malalaking tuna. Doon. Yung mayroon pang bultuhan, hindi ko gaano naintindihan kung 74 ba o 84. Bulusan, ang bili. Yung bultuhan, yung giant tuna, bluefin yun, bluefin na malaki. Yun. Awa ko lang, kung magbababa kami ngayon, wala namang nagchat pa na buyer. Kasi kadalasan, pag nagkasignal ako, may nagchat-chat na kagad. Sa ngayon, wala pa nagchat sa akin. Siguro busy sila dahil marami silang dumating na bangka. Mga taga riyan sa kabilang bayan. Sa may bayan ng Real, di yan nagbaba na isda. Siguro tinatapatan yung presyo sa Malabon, kaya dito na binaba. O di kaya kung mas mababa man, bawi na rin nila yung sa biyahe. So maaaring yung gastos sa pagbabiyahe halos parehas na lang din ang kakalabasan, kaya di na nila binaba isda. Yan, may mga dadating pa na nakausap niya yata yung buyer. So yung mga namimili naman diyan, direct na rin sila ng ano, yung ano, tawag dito, exporter. Exporter na rin sila na, doon na rin diretso sila. Kaya kaya nilang humabol ng presyo. Sana nga laging ganun. Hindi lang natin alam kung talagang ano presyo sa ang kuha sa kanila. Basta yun ang kuha nila dito sa amin. Yung 230, yung big tuna mga amigo. May pasok yun. Pag bumaba sa 35, mas mababa na. Yun, dami na nga. Daming bangka. Daming tambay ngayon. Yung mga dumating na hindi pa bumabalik sa laot. Ito, King Marcos. Kanabay. Kung starting na ulit si Ator. Si Ator Pising, mga amigo. Si Kapising. Kargado na naman. Yan yata maraming huli nung dumating para sa 30 piraso daw. Nakabigla kasi yan mga amigo ng 11 pirasong big tuna. Nabiglaan niya ng isang gabi lang.
Hello po. Hello.
Ilan ang huli mo? Ilan?
Ah, 20 piraso po ito, 20. Ay, hindi naman lahat pasok. Mayroon naman maliit.
Oo. Tawaran ko na ng 215.
Magkano?
215.
Wow. Eh, mababa yata kami, si.
Ha?
May namonitor ako mga nag-uusap sa radyo ay. Yung kanila nakuha daw ng 230.
<laughs> Wala ditong nakuha na 230. Malabo na yun.
Dito dinala. Kaya namomonitor ko, nag-uusap sila.
Wala bro, wala. Dinala sa Real yung kanilang isda. 215 plus 5.
Oo. Ay.
Oo, kumuha nag-alisan at gusto nga 230, ay hindi naman kaya't malabong presyo yun. Wala nang matitira.
Eh, ito ang pinag-uusapan nila kanina pa eh. Namomonitor ko sila sa radyo.
Wala, wala. Walang kumuha dito.
Oo.
Pinakasagad ay 220, 215 nga, saka lima.
Oo. Ay, sandali, ano, alanganin na rin naman ako. Ngayon pating araw, hapon na.
Kami nagluluti, kami nagsasakay. Nariyan pa nga sila mag sa aming bahay at may nagbababa doon ng 10.
Oo.
Kaya pumunta sa Pittsburgh.
Kakambas pa ako kami, say, kakambas pa ako. Bukas na lang, alanganin, gagabihin lang.
Sige. Ikaw.
Kakambas pa ako.
Basta ko yung hanggang 620.
Ay, oo, ala, sige. Basta ako eh, na, hindi ko muna bababa. Pagka kakambas muna, at na, eh. Wala na.
Oo, ayun.
Simula ako maglaot ako, hindi pa kumita.
Oo nga, mahina ang presyo na isa tapos ikakunti ang nahuhuli.
Kaunti naman ang nahuhuli.
Ano-anong isda mo?
May halo rin ba hindi yan eh, pero mga mas mga malalaki ngayon. May lamarang lang naman sa barilis.
Ah, lamaran at barilis lang.
Oh, may 20 din, may 30 at saka pasok. Oo. Ay bukas na lang, bukas ka na.
Ay, maganda may loading ngayon, maganda at luwag, diretso.
Ah, sige bukas ka na lang tumawad at ako'y kakambas.
Saan ka? Ay, sige, sige.
Oo. Para may pahinga din pati. Wala pang pahinga.
Ay, mahigit ka kaday angat. Kaday wala nang laman. <laughs>
Ay, hindi, bukas na lang po.
Sige, nariyan si Max.
Oo. Eh, ako tatali po sa buya. Ako iiberian at hindi pa ako nakakarapunto na pupunta pa lang. Ay! Huwag mong talian dyan, nababasag yan pag di tinalian. Yan mga amigo, nakarating na sa wakas yan. May tumawag sa ating buyer. May namonitor tayo ang 215. Ah, 230. Kaya sabi niya, hindi daw binaba. Doon sa 230. At 230 ang gusto, wala daw nakakuha ng 230. Sige lang, hindi natin alam at hindi naman nila nabanggit dito sa radyong kung ibinaba nga nila o hindi. Pero ang nabanggit na kuwan, 230. Oh, kaya lang ang alam ko, ang nakapag-usap, yung busing nila at yun ang tinawagan nila doon sa kanilang lugar. Yun ang nakapag-usap sa presyo bago pumunta na dito yung busing. Ibig sabihin, pag pumunta siya dito, okay na, tapos na ang usap. O, kaya lang, di naman natin sure. Gawa na hindi naman tayo, na-monitor ko lang. Ayun, ang gagawin ko, kakambas na lang muna. Bukas na ako magbababa. Papadaanin ko muna sa kambas-kambas to. At para naman makatikim din tayo ng medyo maganda-gandang partida. Hindi pa ako nakakatikim ng magandang partida mga amigo. Bagay sa panahon talaga ngayon, marami ang nalulugi. Eh, mahina pa ang at sipuhan, mayroong nakakadami. Parang mas lamang yung mga kumikita man konti. At may mga lugi pa. Marami pang lugi. Yun, parang simpo-simpo pa ang pangingisda. Ganitong buwan mga amigo. Nag-uumpisa pa lang na season ng tuna. Pagka nakain pa yung mga giant tuna mga amigo, may ano yan, may tumal at saka may sibad. Hindi pare-parehas. Yun. Kaya lang, di simple. Kaya dapat maganda presyo pag kukunti ang isda, hindi pakaramihan. Kaya kaso ano eh, parang hindi natin alam bakit bumabagsak ang presyo. Samantalang isda hindi naman tumatambak, hindi naman masyadong marami ang nahuhuli. Pero yung presyo nababa. Yon, sabi nila wala daw buyer. Ay, Siyempre, hindi natin alam yon kung ano talaga yung totoo. Wala daw yung mga buyer nila, ganun. Baka nga naman, nasa ibang lugar, kung saan kasi yung maraming tuna, doon talaga ang buyer pupunta. Yan. Sige mga amigo, yan ay malalaman lang uli sa pagbababa namin ng isda. Nung nakaraan nga, hindi ako nakapag-vlog sa pagbababa ng isda eh, pero malalaman yan doon sa binta. Pero ngayon, baka sisikapin ko na ma-video yung makapag-vlog ako sa pagbababa namin. At doon malalaman na natin kagad kung magkano ang presyo ng isda doon. Ayan mga amigo. Abang-abang lang yung susunod natin video para doon natin malalaman kung magkano ba talaga makukuha yung isda natin at kung magkano ba yung mabibinta ng isda namin ngayon. Yan, medyo maganda naman ang isda namin ngayon, marami-rami. Kukumpara nung nakaraan. Kaya nga lang, kung 115 or 120, 215 o 220 ang presyo, malayong malayo ang diferensya sa presyo nung nakaraan namin. At noon ay 275. Ibig sabihin, malaki ang binaba sa presyo. Yun ang mga hindi namin na isda namin. Kung nung nakaraan ay 500, o baka ngayon mga 7 to 800, o basta kulang-kulang 1,000 kilo ito, mga amigo. Yun. Yun ang ano natin ngayon. Yun ang medyo ngayon dahil nadagdagan nga yung isda, nabawasan naman yung price ng isda. Kaya hindi pa natin masusure kung magkano talaga ang magiging binta nito. Pero sana mga amigo, mas malaki kaysa doon sa binta nung nakaraan. Sige mga amigo, salamat sa patuloy na panonood.